Ako si Fatima at si Lani ang aking best friend. Sa lahat ng bagay magkasama kami, sa sayawan, chismisan at mga kinaiinisan. At speaking of kinaiinisan, meron. Ito ay si Danica. Leader namin sa dance group. Magaling, oo. Pero sobrang bossy, palautos, akala mo siya lang ang may talent. Isang araw, inutusan niya si Lani na parang alila. Doon ko nakita kung paano kagalit si Lani sa kanya. Linggo noon, walang pasok. Nagpunta kami ni Lani sa Pangasinan para magsimba. Bali-balita na mayroon daw isang balon doon malapit sa simbahan na pwede kang humiling ng kahit ano sa isang tao. Pabiro man o hindi, hiniling ni Lani na malasin si Danica. Pag-uwi namin, nadaanan pa namin ang isang matandang manghuhula. Pinahula ni Lani ang kapalaran niya. Sabi ng matanda, suswertehin daw si Lani sa pag-ibig, subalit mag-iingat daw ito dahil may malakas sa tubig siyang nakikita na konektado sa kanya. Hindi kami naniwala hanggang sa dumating ang Lunes. Habang nagpa-practice kami, lumapit ang instructor. Patay na si Danica. Natagpuan sa ilog. Puro galos ang katawan, ang sabi nito. Hindi kami makapaniwala. Tahimik si Lani buong practice. At ako, hindi ko alam kung matakot ba ako sa nangyari o sa best friend ko. Ilang linggo lang ang lumipas. May balitang si Lani naman na nalunod at sa ilog din ito nangyari. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Takot, lungkot, pagkalito. Pero malungkot ako dahil wala ng best friend kong si Lani. Hanggang isang araw, namamasyal kami ng mga kapatid ko sa tabi ng ilog. At doon ay nakita ko ang isang babae. Sugatan, basang-basa, maputla, nakatayo sa tubig, nakatingin sa akin. Nakita ko na ito ay kamukha ni Danica. Tama, si Danica ang aking nakita. Napaatras ako. Nang tumingin ulit ako, wala na siya. Dali-dali kaming umuwi sa aming bahay. Pagdating sa bahay, lumabas isang local news na ang salarin sa pagkamatay ni Danica ay si Arbel, ang boyfriend ni Danica. Umamin siya na inutusan siya ni Lani at sila ay may relasyon ni Lani. Gusto din daw maging dance leader ni Lani at gusto rin niya na masolo si Arbel. Doon ko naintindihan kung bakit nagpapakita si Danica. May gusto pala siyang ipahiwatig sa akin. Malinaw na siya ay naghahanap ng hustisya. Umuwi na ako sa bahay dahil gabi na. Nakatulog na din ako sa pagod. Subalit, bigla na lang akong nagising. At doon ko sila nakita. Si Danica at si Lani. Basang-basa, parehong sugatan, parehong nakangiti.
Natakot ka ba sa kwento? Comment yes kung oo.